Ha! Ngalay. Eh, oh, par, good day, par. Magdidilig na, par. Ah, par, flies, par.
O, tama mo.
Oh, ikaw na.
Tama mo, pare.
Hawakan ko, hatakin mo. Sugat ako, yo.
Tubo ko, oh. Literal na place, ha?
Tigas. Gahi ni mo ba, uy? <laughs> Putang ina mo.
May place na, may ano pa. Iron hard.
Hammer.
Iron hard.
Tama siya, huwag mo siya digpitan to, maputol yan. Okay na, hindi na yung makakalas. Anong ginagawa, par?
Yan pa. Yan. Ito na yung trapdoor natin para update sa trapdoor natin. Yan. Kaya, hindi na makakapaliwanag. Tingin ko muna para.
Okay na yun, Jay.
Tumba-tumba yan, pare.
Isa pa, isa pa. Dito lang, Jay, isa. Oh. Suksukan mo lang, maliit.
Maugani!
Lusot dito na, puta.
Para gani matibay gani.
Kaya ako mo dyan tuloy. Alas 6 na ba, par?
Lapit na, par. Lapit na maggabi na naman, par. Gabi na naman ang lagim.
Renovate na naman tayo, par. Wala pa isang taon ginawa.
Kaya natin eh. Kung di natin kaya, magbabayad tayong labor. Parang ano yun.
<laughs> Mani.
Parang kulungan ni Doggy yun.
Ba't may ano ka? Martilyo ka.
Bakit? Saan ba papakapit yan?
Ah, sa pako mo lalagay.
Hmm.
Sige, sige, sige. Kape tayo, par. Yun, oh. Ah, par. Sakto kaya, ito yung haba. Importante dulo, tol, eh. Yung may frame yung dulo mo.
Tibay yan.
Ayaw nga pala na. Sagad mo sa dulo, tol. Abante mo. Kailangan maliit na lang agwat. Ito pa, meron pa rito, isa. Jay.
Okay na yan, gago.
Gagi, ito tama, aabot pa yan dyan, oh. Ito. Yeah, par. Tingnan natin matulis-tulis, par. Yeah. Yeah, good day, par. Wala nang araw, par. Wala nang araw. Trabaho tayo, par. Yeah, yeah. Oh. Jay, okay lang dyan, Jay. Par. Last one na yun, par. Yan na, par. May harang na tayo dyan, par. Alambre ka dyan? Ha? Hindi yan! Let's go! Angas ng landing board namin, par. <laughs> Tapos pintuan namin, ito na. What up, mga ibon? Payapa dito sa loob. Ha? Par, anong balita, par?
Yan, par. Yan yung fence natin, par. Di lang ganong kita, par, pero may nilagay na tayong fence dyan.
Par, anong balita?
Kaya, mga par, ikabit na natin yung fence, par.
Anong balita dyan, par?
Pakita mo. Yan.
Hindi na makita, par, eh.
Kita yan, par. Yan, par, oh. Oh.
Ayan. Hindi makita, eh. Nakatayo lang.
Yan, basta may fence yan, par. Yan. Sinubukan natin. Para di na sila dumapo sa ibabaw. Dito mabilis na sila stickin dito, par, eh. May dalawang marunong na pumasok, par. Yan. Baka next week, training na rin natin yan sila. Ngayong week lang yan. Hindi natin ganong pinapakain ng marami para maturuan natin.
Pero,
Yan, par. Ayan na muna, par. Ito, napakita na rin naman to kanina, par, eh. Yan, mga par, sa lahat ng social media account, TikTok, Facebook, YouTube, par, SANAGA Brothers Loft. Peace and out.